Alright mga boss, isa na namang puzzle mula kay Arnel Bonghanoy. Shout out sa iyo, bossing. Okay, ang sabi niya, i-demo daw natin ang kanyang puzzle na ito. Okay, i-demo natin. Ipaliwanag muna natin mga bossing, no? Unang sulong dito ang puti. Tatalunin tong itim. Ang puti, merong isang dama na sa center. Yan. At ilang piyon yan? two, four, two, four, six, anim na piyon. Samantalang itim, lima lang, pero tatlong dama naman. Yan, dama yan, dama yan, dama ito. At dalawang piyon. Okay, ang piyon na ito, pababa ang takbo nito. Oh, isang step, pwedeng dumama na ulit ito. Maging apat na siya, no? <clears throat> Ang ano, puti pataas naman. Yun, yun, katulad nun, dumama siya. Yan. So, ano kaya ang sulong dito ng puti? <clears throat> Para manalo, no? Kasi tatlo lang dama ng itim eh. Yan. Salamat sa mga puzzle, no? Pwede naman tayo mag-share ng mga puzzle. Purpose lang naman yan eh. Mind exercises, no? Para maano tayo. Uh, ano yung ating <clears throat> pag-solve. Ma-exercise ang isipan. Okay, ito na. Ganito ang aking nakikita dito. Dito lang ako susulong. Yan. Siyempre kakain yung dama yun, oh. Nakatutok na yun eh, kanina pa eh. Yan. Tapos, ipakain mo tong dama mo. Nako, pinakain na. Mananalo pa kaya? Pinakain, kain atras yan. Yan. <clears throat> Sulong naman ang abante. Kakain naman yung piyon ng itim. Okay, kain siya. Tapos, idama mo. Yan, dumama. Okay. Siyempre, kakain yung isang dama. Pagkadama mong ganyan, kakain yon. Yan, kain. Kain ka naman ngayon ng dalawa. Kain ka ng dalawa. Pero wag mong isasagad doon. Dito lang. Ibagsak mo dito sa dama niya para kakain yung dama niya. Yan, kakain yung dama niya. Okay, ito na yung chance mo ngayon. Ibukas mo ito. Sulong ka dyan, kakain yung dama niyang isa. Ayun. Kain ka naman ng dalawa. No choice ang itim kundi sumulong, di ba? Pababa yan. O, kakainin mo. Okay, yun yung nakita ko sa puzzle ni Arnel. Yan na Arnel, na i-demo natin ang iyong puzzle. Okay? Patuloy lang sa pag-share ng mga puzzle. Magagandang puzzle, no? Ayan ang ating ano eh. <clears throat> Sa larong dama, kasama yung mga puzzle na yan. Okay? Hindi lang yung mga ano, opening moves. Lahat naman yan. Yan ang ano, talagang kahit sa chess may puzzle, no? Okay, yun lang mga boss. Patuloy lang mag-share ng mga puzzle para sa ating mga ano dyan, mga mahilig sa puzzle sa larong dama. Alright.